Good day, mga katropa! Ngayong araw magdi-deliver tayo ng order sa atin ng mga mangga. Yan. Sama natin si Mrs. at si Zoe, ang baby ko. Yan. E na, dali-dali na namin minator agad-agad para ma-deliver na namin ang mga order sa amin. Palian na, malapit na kami sa una kong pagdideliveran. Dito na kami. Ito na yung manggang order niya. Bali, may isa pa akong pagdideliveran. Ayan. Iwan ko na muna sila para mag-deliver. Bali ito na nga. Hindi ko alam na ibibigay na pala sa akin yung kanyang GoPro. Bali, niready niya na. Pagpasok ko, gulat na lang ako. Nasa harap ko na. Sobrang saya ko kasi makakatulong sa akin to para sa pagbablog ko.
Bye! Bibigay na sa'yo! <laughs> Wow! Ay, naka GoPro.
Happy yan! Saya natin, yan. Thank you nga pala kay Cham Cham. Sobrang bait mo, makakatulong sa akin to. Sobrang napasaya mo ko. Sobrang salamat. Bali yan, inaalam na natin kung para saan itong mga to. Alamin natin kung paano gamitin. Sobrang dali lang pala. Sobrang ganda ng camera niya. Sobrang dami na nating sinasabi dito sa sobrang saya. Bali pauwi na kami, yan. Dala-dala ko na yung bigay sa akin. Sobrang saya natin. Kinek na natin sa bahay. Yan, check natin. Saan kaya to?
Bali, hindi ko naman din alam kung para saan talaga to. <laughs> Yan, pandal natin. Sinusubukan kong ikabit. Pero hindi ko malaman kung para saan ba talaga to. Hayaan na natin yan. Balik na natin kasi hindi natin malaman kung para saan ba talaga yan. Yan, bali, tinitignan ko na kung saan ko ba ilalagay ito. Saan banda sa helmet ko para pag nagmotor ako, magagamit ko na to. Yan, sobrang excited na ako magamit siya pag nagmotor ako.